Guys, magluto tayo ng apritadang manok. Meron tayo gulay. Ayan lang, carrots at patatas. At yung mga ano natin ay ito na, no? Nilalagay ko dyan ay siling pula at siling maanghang at sibuyas bawang lang. Ayan. Inano muna natin. Medyo niluto muna natin. Tapos, ilagay na natin tong ating patatas. Ayan. Naka-ready. <laughs> Iba yung the chicken, no? Ayan. Ito, ano na to? Baga, niluluto ko muna siya. Parang pinaano ko muna yung mga paminta at yung mga rekados niya naka sip-sip na doon sa loob ng laman ng karneng manok, no? Ayan. Ilagay na natin yung gulay bago natin ilagay yung ano, panimpla natin. Yung tawag doon, tumatakbo naman tong kawali ko. Hawakan ko lang tong ano. Hinawakan ko lang tong sipi. Ayan. Talang pwesto ko lang. Nasaan yung ano? Wa, ano? Ah. Pala ito. Hirap akong magpwesto. Para makuha na natin ng mabuti. Ayan ha. Ayan. Sayaw-sayaw pa itong cellphone. Kasi hindi siya ano. Haluin natin to. Yan, dyan muna siya ha. Kung wala akong tomato sauce. Ayan, iniwan ko lang siya guys. Habang kumukuha ako ng tomato sauce sa tindahan, ano, siya ay tuloy-tuloy na nagbibideo. <laughs> Iniwan kayo, kaya wala kayo dyan kausap. Ayan, eto na. Nagbo-voice over na si Liza at kailangan dyan natin ng boses at hindi tayo gagamit ng sound diyan. Yung ating lang bibig ang ating gagamitin dyan. Ayan, no? Kumukulo-kulo na nga siya. At yan ay may paminta na guys, kung napapansin nyo. May pamintang crack na dyan. At nilagyan ko rin siya ng pamintang powder. Iyon, mahilig ako magpaminta para matanggal yung lansa ng manok. Dahil ayaw ko talaga kumakain ng may nalalasahan akong lansa, guys, no? Hindi maganda ang kain <laughs> ko pag mayroon akong nalalasahang lansa. Kaya kailangan yan, hinugasan ko muna yan siya sa asin, yun. Dalawang kamao asin hinugas ko dyan, nilamas ko, tapos bago ko siya na pala.
Anong lagyan? Nagpunta pa sa tindahan. <laughs> Ano lang to? Hatiin lang natin kasi masyadong dami. Ayan o. Tapos, lagyan natin ng toyong konti yan. Para medyo mag-light ng unti. Ayan, guys. So, wala pa tong asin. Lagyan muna natin tong ating cubes. Minsan di ako naglalagay ng cubes. <laughs> Ngayon, lagyan natin. Lagyan na rin natin ng sarap para sabay lambot na yan. At pag lumambot na yung ating gulay ay naluluto na yan. Dahil luto na yung ating manok. Mas ino na natin yan na ano, lutuin. Tapos, sabay pa siya sa gulay. Maluluto pa din yan siya ng lutong-luto. Yun ang masarap sa karne na lutong-luto, guys. At lagyan natin ng kunting asin. Kunti lang, baka umalat. <laughs> Bago natin takpan at lutuin ang gulay. Lagyan natin ng unting tubig. Lagyan natin ng tubig, baka mawala ng sauce yan. Ayan.
Hanggang
At lagyan natin ito. Para mas maganda ang kulay niya. Ilang. Ilang naman ito. <laughs> Ubusin lang natin.
Ano?
Hanggang tatlong araw.
Tatlong araw? Tago mo pa yan. Yan, guys. Mamaya, unti na yung sauce niya. Gawin lang muna natin para mag-combine yung kulay. <laughs> Sabagay, pagkulo yan, mag-ano naman yan. Ayan. Takpan lang muna natin yan.
Ayan na guys, luto na ang ating apritadang manok. Ayan o. Lambot na yung ano at lumapot-lapot na yung ating sauce. Apritadang manok ang niluto ang ating recipe ngayon for today's video. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang ating recipe at ang ating video ngayon, pa-like and comment naman dyan and pa-share. And follow na rin. Thank you for watching, guys. Mama, sup sup. <laughs> Ayan o, luto na siya. Yan ang ulam natin. Bye-bye.